Mula nang matapos ang relasyon ng kathniel, ay nagkanya-kanya na sila ng landas sa kanilang tinatahak. Simula nung maghiwalay sila, iba't ibang video na ang makikita natin sa social media na naglalabasan. Ating makikita ang mga behind the scene o interview nila nung sila pa. Kanya-kanyang video ang naglalabasan na ginagawang nega ang mga kilos nila at treatment ni Daniel kay Kathryn. Tulad na lang nitong video na to na nag-aantay sila na tawagin sila at ito'y nasa formal event ang dalawa. Makikita natin na todo ngiti pa si Kathryn. At bigla na lang natin makikita na tila inambahan ito ni Daniel at biglang nawala ang ngiti ni Kathryn. At dito naman sa interview ng dalawa, makikita din natin na masayahin si Kathryn. At itong si Daniel naman, parang makikita natin na parang napipikon sa kakulitan ni Kathryn. At may makikita din tayo sa isang reels. Hindi natin alam kung ito ay totoo, kayo na ang huhusga. Makikita natin ang difference sa interview ng kathden at kathniel.
Siyempre, masaya ka, si Box Office Queen.
Hindi ba ako box office king?
Mas box office king ka. <laughs> Ikaw naman.
Marami naman akong box office.
Oo. Ayan, nagtampo na.
Kasi,
<laughs> Ikaw talaga.
Yun lang.
Namin kasi hindi namin akalain na aabot. Ako especially, kasi si Kat of course had a lot of box office already. Coming from Direk Cathy, nagpapasalamat ako siyempre kay Kath for accepting me and for Direk Cathy and for Star Cinema for considering me to do this film. And wala, so Choosing.
Not considering choosing you. You're the only
Choosing. <laughs> Thank you, Kat. So maraming maraming salamat po. Kung ibibigay ni Kath yung buhay niya dito, ibibigay ko rin lahat for this film. So thank you, Kathryn Bernardo.
Thank you.
Hindi ko na-feel na mag-isa ako dito sa project. I'm glad that I said yes.
Oh, shit. Oh, no. Oh my gosh, maghihinayang ako. I'm glad I said yes and no regrets as in.
Same with Kat, would be one of my greatest regrets in life if I said no. And who am I to say no to this project? This is Star Cinema, this is Direk Cathy, and this is Kathryn Bernardo we're talking about. Definitely.
Kaya ang masasabi ko sa inyong dalawa, good luck na lang sa inyong journey na mararating.